Good afternoon mga Chiki Loves at beshi ko at sa mga beshi kong expired. For this afternoon video, samahan nyo kaming mamili ng aking pinsan. Pero bago ang lahat, nag-order muna kami sa Jollibee.
B.
Nagugutom na daw kasi siya. Saka syempre bagong sweldo, yaman-yamanan kami for today's video, char char.
Sa.
Hindi pa naman kasi kami dyan nagla-lunch at nagdi-dinner.
Close.
Close kami ng mga bata kami, nasa province kami.
Kaya.
Kaya lang nauna silang pumunta sa Manila eh, char.
Since.
Since na maghintay pa kami ng ten to fifteen minutes sa Jollibee, kumain muna kami dito sa Siomai King.
Kumain. King.
Napaka-private niya, kaya lang wala siyang magagawa kasi meron siyang pinsan na feeling sikat na vlogger kami. So tama na munang yaw-yaw tiw-tiw, panoorin niyo muna kami mga Chiki Loves at beshi ko, lalo na sa mga beshi kong expired.
Di ba si Rhea, taga doon lang sa may Mamapit?
Sa Villa Palau.
Oo, nadaanan ko kanina. Yung dinadaanan pala natin yun.
Oo.
Move your feet, we going up. Way too hot, it's burning up. Yeah, I just wanna party right now. Uh, I just wanna party right now. Uh.
So ayan, maya-maya nga tapos na kami. So samahan nyo na kami mga Chiki Loves at beshi ko at sa mga beshi kong expired. Turuan ko yung pinsan ko kung paano mamili. Yan. First time niyang magsasarili ng buhay. <laughs> Tuturuan ko siya, ayan. Sa tuturuan ko siya ng babae, char.
Saan naman tayo?
Bilisan mo, ang bagal-bagal mo. Tinuturuan ko siya kung paano magmuhay mag-isa. Ayan. Ang galing-galing mong mang babae pero pagdating sa gawaing bahay, kaya iniiwan ka ng mga jowa <laughs> mong babae. <laughs> At yung sinasabi ko, fuckboy.
Gaga ka talaga.
Fuckboy siya yung <laughs> nakaraan. So ayan, simula bata po kami, close na kami. Kaya lang, hmm, na-addict siya sa mga <laughs> babae.
Tara.
Char.
Tawag dito pang... Ako ng puti.
Oh, champion. Ayan, wala yang choke.
Ito?
Mm-mm. Champion ni Mel Tiangco. Favor kaya favorite ko yung gawa ni Mel Tiangco.
Ito.
Champion! Bilisan mo, napakabagal mo. Diyos ko, nai-stress ako. Para, para akong nagkaanak ng ano, mas matanda pa sa akin.
Ba't dito na naman tayo dumaan?
<laughs> Charot. Diyos ko. Ito kasi may save kang five pesos. Kasi ito wala. Ayaw niya makinig sa akin. Na-high blood ako for today's video. <laughs> Oo, fifty-six yan.
Ito?
Mas gusto mo <laughs> mas malaki. Mas gusto na daw mas malaki. <laughs> Mas malaki yung gusto niya. O, bahala ka.
Eh kasi,
Laki yung sakto lang. <laughs> Tawa-tawa siya. Mahilig talaga siya sa ducks. Sabi ko, sakto lang. Ayan, nakuha ko siya ng sardinas. Gusto niya yung ducks na naman daw.
hindi, maliit lang.
<laughs> Mahilig talaga siya ducks. Alright, dahil dyan, maglalaro tayo ng ducks o ducks, char. So, namimili po siya ng mga palaman. O, mamili ka dyan, yung mga imported.
Cheese, inisip ko cheese whiz sa peanut butter.
Parang mas masarap ang <laughs> peanut butter.
Yeah, tama mo.
<laughs> Pili siya kung anong, kung anong ano daw. <laughs> Kung anong palaman. <laughs> Sabi ko, mas masarap ang peanut butter.
Yung ganito, oh.
So, bibili siya ng shampoo. Sabi ko, shampoo ng kabayo. Eh, makapag siya makapal buhok. Ako, manipis. So, ganitong shampoo. Ay, salamat. After ng mahabang oras, pauwi na rin kami. Nakamotor lang kami mga beshi ko.
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk on the ladder.